Yo. So yan mga kamotmot. So for today's episode, Q J Q J Motorcycle. So ayun, eh, gusto ko i-update yung price ng Q J Motorcycle kasi meron silang anniversary uh, price promo. So ayun, makasama natin mamaya si Ma'am Eliza para sa price list ng ating mga Q J na nandito ngayon sa showroom ng Bristol Motorcycle Cavite. So yun mga kamotmot, like I said kanina, so kasama ulit natin ngayon si Ma'am Eliza para sa uh, promo price uh, update ng Q J. So ayun ma'am, anong unahin natin?
Okay, syempre na una-una natin. Panigurado na para na yung uh, review ni sir dito sa S R K four hundred na tunog inline four nga daw.
Yun, so ito yung ano, uh, inline two pero tunog inline four.
Tunog inline four. Yan.
Yan.
Syempre, ang S R K four hundred. So guys, dahil nga may promo kami, ang S R P niya is three hundred eight, pero dahil, uh, dahil nga sa promo, ano na lang siya, two hundred eighty-eight thousand pesos.
two hundred eighty-eight thousand pesos.
eighty-eight, yes.
Ma'am, mag-a-apply to sa any variant, color variant ng bike.
Yes po. Kahit anong color, basta S R K four hundred, two hundred eighty-eight na lang. For cash only.
Okay. Ah, uh, ma'am, question lang. Ah, uh, yung nandito kasi is black. So meron pa tong ibang colorway, di ba? May red, may green, silver.
Yung kagaya sa ni-review mo, gray-green yun.
Gray, green. So, halimbawa, yung uh, customer is, ang gusto niya is ano, uh, red. So, pero nandito yung black. Paano yung gagawin natin doon?
Pag gano'n, uh, pag sure naman yung client, pwede namin orderin yun. Or para mas maganda, magpa-reserve na si client para pagdating sa kanya lang talaga.
Sa kanya na yung mismong unit. So, ngayon, uh, linawin ko, ito lang yung nandito as of today.
Ah, etong black orange.
Okay. So, uh, ulit nga yung price?
two hundred eighty-eight na lang po siya ngayon for the month of September.
September. Okay. So, yun. Uh, next tayo, ma'am.
Siyempre,
Yung bestseller to, di ba?
ah, bestseller.
Uh,
Siyempre, bakit siya bestseller? Dahil naka V-twin engine, napakaganda ng tunog, pero four hundred c c lang.
yes, oo. Sobra.
Ito ang S R V four hundred.
four hundred. So, sa price na?
Guys, si S R V naka-less fifty thousand. So, from three hundred twenty-eight thousand, ngayong September, two hundred seventy-eight thousand na lang si S R V four hundred.
Okay. So, same question ako, ma'am, kasi meron tong army green na color variant and black.
Alos black.
So, paano yung pricing nun?
Kahit anong color, basta S R V four hundred, then same price.
Same price. So, as of today, ito yung uh, available natin ngayon.
Available. Guys, meron tayong ano, tatlong color orange dito
Ah, okay. Na wala pang ano, no?
na available.
Kararating lang yan. So, magkano ulit ang price?
two hundred seventy-eight po siya ngayon.
two hundred seventy-eight thousand. So, fifty thousand less.
Thousand less.
Okay. So, next, ma'am.
Okay, ito naman, syempre, ang ating sports.
Yung sports bike.
Si S R K six hundred R C.
R C, six hundred R C.
So, ito is Ang S R P niya is five hundred twenty-eight. Siyempre, naka-promo tayo, nakaless siya. four hundred sixty-eight thousand na lang po siya ngayon.
four hundred sixty-eight.
Yes.
Ma'am, ang color variant nito?
Gantong red, black.
Merong black. Okay. So, same lang, no? Pag nag-order sila, pwedeng may parating dito.
Basta available yan.
Okay.
Mapapa-deliver natin agad.
Pero ngayon, ito lang yung ano, available, yung red.
Available.
So, uh, four, uh, mga four hundred sixty-eight thousand pesos.
four hundred sixty-eight thousand. Ano to sa, gano'n na to guys? six hundred c c na four cylinder.
Oh, inline four. So, ang ganda ng tunog nito. And, naka-Brembo brakes. Okay.
Yes.
So, next, ma'am.
Okay, ito naman. Ang katabi natin, napakalaki. Machong-macho, kitang-kita nyo naman guys.
Ayun. Itong gusto-gusto ko i-drive to eh.
Yan. Ito yung adventure ni Q J Motor.
Ayun.
Ito si S R T eight hundred.
S R T eight hundred. So, sa price nito, nakasama ba ito sa price?
Yes po. Ah, ito is nakaless fifty thousand din.
fifty thousand.
Yes. So, S R P niya is five hundred seventy-eight thousand less fifty thousand, five hundred twenty-eight thousand na lang po si S R T eight hundred.
five hundred twenty-eight.
Yes po.
Ayos ah. So, ang color variant nito, ma'am?
Guys. Ah, meron tong black.
Black.
Mm, na may lining na red lang.
Red.
Yeah.
Okay. So, ganun din ang process nun. Kung gusto mo yung black, order ka rito, reserve mo na. Pag-deliver sa'yo na yan unit.
Tama.
Okay. So, anong yung next natin, ma'am?
Ah, ito.
Ah, uh, yung Moto Morini. Yan.
Itong nasa dulo, si, syempre, kilala niyo itong Moto Morini, Italian brand.
Mm.
Ito si X-Cape, ah, six hundred fifty c c na nakaless din siya ngayon. Guys, ito ang less niya, ninety thousand pesos.
ninety thousand. Ang laki ng discount nito.
Yes. So, S R P niya is six hundred fifty-eight thousand less ninety thousand, five hundred eight thousand na lang po si X-Cape.
five hundred eight.
Moto Morini X-Cape six fifty.
So, yung color, yung color variant nito, ma'am?
Meron tayo dun gray.
Okay, yung gray.
Yan, papakita na lang yun, sir.
Ayan, punta ko mamaya.
<laughs> Yan. Ito yung red.
So, ito yung ano, red. Merong white na, di ba?
Ah, yung white red.
Merong white. Ayan, white, red. So, ang laki ng discount nito, ninety.
Yes, ninety thousand.
ninety thousand.
Ito yung adventure bike ni Moto Morini.
Moto Morini.
six fifty to.
Okay.
Siyempre, kung may adventure bike, meron din scrambler si Moto Morini. Ito.
So, yung scrambler natin, this one,
Dito tayo. Ito yung parang army green din.
army green, no?
Mm, yan.
So, ito yung S R, S C R, S C R na Semesio.
S C R. Yes po. Yes.
So, nasa magkano yung price nito?
Ito is six hundred fifty. So, same engine lang sila ni X-Cape. Guys, ninety thousand ang discount niya. So, from five hundred fifty-eight thousand less ninety thousand, four hundred sixty-eight thousand na lang si Moto Morini S C R.
Um, ninety thousand din yung less.
Yes.
Pero yung color variation to isa lang, no? So, mer meron pang iba to?
Meron pa yung color red pa rin.
Red, no? Yung red.
May blue, may blue yan.
May blue, may blue. Pero ganun din yun.
Matte blue din.
Same lang din pag nag-order.
Same price pa din po.
So, ninety K ang less ng uh, etong Moto Morini na six and a half Semesio.
Yes. Yes.
Yun. So, ayan mama, question ko lang. So, yung bang uh, promo, hanggang kailan po ito?
Yun, so yung um, anniversary promo namin, ngayong month yan ng September. September one to September thirty.
thirty. Yun lang talagang ano nun.
Yes po.
Um, a question, uh, sa mga financing, paano ba yan?
Guys, na pwede tayo mag-financing, pero S R P tayo.
S R P, hindi ka makakuha ng promo.
Yung discount, syempre kung gusto nyo para maramdaman yung discount, magka-cash kayo.
Mm. Ayun. So hanggang September lang.
September thirty. Yes.
So ma'am, please invite the viewers kung saan ang pwedeng puntahan.
Yan guys, paulit-ulit, dito pa rin kami, Bristol Motorcycles Cavite, located at ninety seventy-three General Emilio Aguinaldo Highway, Anabu two D, Imus, Cavite, and ang aming contact number is zero nine one six, four seven, two two nine. Guys, this is Eliza, um, ang sales ng Bristol Cavite. Please like and follow us to our social media account, Facebook, Bristol Motorcycles Cavite, and our TikTok, Bristol Motorcycles Cavite.
So yun, thank you ma'am. Thank you sa full details.
Siyempre, shoutout ko sa asawa ko.
Yeah.
Hi, Ali. Pauwi ka na.
Yan.
<laughs> Rides na tayo.
<laughs> Ayun. So thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Okay, thank you.
So yan, bago ko tapusin ang vlog, gusto ko ipakita yung isang color variation na sinasabi namin kanina. So this one is the Moto Morini X-Cape six fifty. So yan, mas maganda yata yung uh, etong kulay na to, gray. Yan, this one. Yan. And this is the uh, adventure bike ng ano ng Q J and the sports bike and the classic bike. Okay, so yun mga kamotmot. So sana may nakuha kayong tips and ideas sa Q J Motorcycle price, lalo na ngayong anniversary uh, promo nila. Ayun, linawin ko lang, September lang, sa loob lang ng September. Okay, so okay, hanggang sa susunod ulit na vlog. Uh, this IronMon, see you on the road. Peace out.